Hello guys, nandito ako ngayon waiting sa aking partner na matapos sa trabaho. Well, while waiting to him, dancing donut muna tayo. Ayan. Pero syempre, umuulan na ngayon. It's raining, raining, raining. Nakakabagot. Inaantay ko siya kasi mag-fishing kami sa Cala Figuera. Doon kami nag-fishing. Since nung starting dating kami, yun yung place na lagi namin pinupuntahan. Dadaanan niya ako sa trabaho, tapos pupunta kami doon. Siyempre, mamimili muna kami ng pagkain bago kami pumunta doon sa Cala Figuera. Tapos, yun, maganda rin yung place na yun. As in, solo lang tayo na nag-fishing kasi konti lang yung nag-fishing doon. Saka, malayo siya masyado. Pero malapit siya sa dati kong trabaho. Kaya doon kami lagi. <clears throat> Every time free day ko o after ng work ko. Tapos magka-same kami ng oras ng tapos sa trabaho, pupunta kami dun sa Cala Figuera para mag-fishing. Tapos hatid balik niya ako ulit sa trabaho kasi dati intern na ako nagtatrabaho. Balikan sa trabaho. So, siya, pagkahatid niya sa akin, uwi na siya ng bahay. Yun, ganun lang yung dating namin dalawa. Pero nakatiis naman siya. <laughs> Lagi niyang pinupuntahan ako sa trabaho kahit isang oras pa yan. Biyahe niya papuntang Palma to my work. Hindi siya, tawag dito, hindi siya tamad mag-drive papunta sa akin para sunduin ako, ihatid ako. Ganun siya katyaga, grabe. Natagalan niya yon ng 1 year. Bali 1 year and half na rin naman kami mag-boyfriend or partner. So, yun, matyaga. Pero, parehas kasi kami nag-e-enjoy sa ginagawa namin na pag-fishing. Saka sobrang bait siya. Wala akong masabi siya. So, eto ako, pinapunta niya ako dito para pick upin niya ako kasi kung babalik pa siya sa bahay para magpalit ng damit, masyadong late na. Gagabihin na kami doon. Wala na naman kami mahuhuli. So, cross fingers.
Не потеряешься? Я здесь буду.
Ito na siya. Siya na ang aking jowa. Maghanap tayo ng Size na gusto ko. Guys, dito kami sa Decathlon. Papabili tayo ng ganitong pantalon sa aking jowa. Dahil wala akong pantalon na ganito, sabi ko bilhan niya ako. Kaya eto, hanap kami dito. Gusto ko to ah. Maganda siya ah. Anthony, mira aquí. Ese me gusta, pero para... Mira.
Este es de mujer.
No, pero ese es me gusta.
Pero este es una de mujer.
Mira.
Tiene que ser de mujer.
¿Dónde está mujer?
¿Dónde está? No sé qué han hecho, han movido.
¿Aquí?
Este es mujer.
Ese mujer. Ay, nuevo. Ah, es aquí también. Es on.
Este es mujer.
Ay, sí. Pero ¿dónde está me gusta?
Ese.
Ah, ¿qué más bien?
No sé, tienes que probarte.
Mas me gusta ko este.
Tienes que probarte. ¿Cuál quieres? ¿Ese o ese de ahí?
Ese parece, ¿no?
Sí, acá está de mujer, mira.
Pero ese mucho bolsa.
No te gusta.
¿Qué más fresco en verano, Anthony?
Estos son frescos en verano, son delgados.
Pero ito guys yung nagwagi. Yan. Yan ang papabili ko sa kanya. Ang ganda ng kulay.
Hay poco. Mira este.
Dito kami.
Solo hay uno.
Compro, compro. Susay, oh ya. Ay, <laughs> todo ya esto. <laughs> ¿Qué es eso? ¿Cuánto todo eso? Más. <laughs> Ya.
Ya. Esto ya, esto y esto ya está, vamos.
Ese moto. Espera.
Este está bueno.
Yan. Dito kami bumibili guys ng pang-fishing namin. Ito yung para sa calamares. Yan. O, diba? Dami.
Este está bueno porque mira.
Ayan.
No hay montaje.
Eh, mira esta, Antonio. Oh.
No hay montaje.
Pero no hay aparece en el video.
¿Qué quieres? En vivo, ¿qué vivo? Vivo no hay.
Parece warm, pero no es. Vamos.
No, ahí vámonos ya, no hay tiempo. Quiero ir al baño y ese me ha hecho un poco mal la comida.
¿Qué comida?
El picante y todo.
Tú no. ¿Cuándo tú comes picante?
Aquí, baja.
Lastre, lastre.
No, cuidado que lo botas. No.
Hay todo.
Ya está, acá está bien.
Muy rápido.
Yo no quiero perder ese. Lo uso yo. Si lo pierdo yo.
¿Solo tú?
Este.
Ya paga rápido. Tag-ulan ngayon, guys. Ay,
Starbucks
tayo ngayon. Tcharam! Two. Bang, bang, bang. Cafecito. Starbucks.
Starbucks.
Café con frío. <laughs> Café
con lluvia, café con... It's raining now.
<laughs> Wow, Ingles. Ingles now.
Inglés es ako.
Ako? Ikaw? Ako? Ikaw? <laughs> Ay, dahil na-late siya. Ang daming, oh, matagal siya, ay, madaming trabaho. Alas, hindi na kami pwedeng pumuntang Cala Figuera. It's so sad, guys. No fishing today. Dahil sobrang maulan.
Okay.
Tu primera.
Sí.
Sige na kami. Ay, grabe, guys. Hindi kami ngayon makapag-fishing. Non-stop ang ulan. So sad. Pero eto, Starbucks. Starbucks. Forever young. Guys, in the end, fishing pa rin kami. Say hi. Hi! Seryoso. Bakit seryoso? Dito kami ngayon fishing sa Varadero. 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 Dito yung restaurante na kung puro seafood. Panay turista pumupunta dyan kasi mahal. Mahal is caro. <laughs> Ayan, tignan niyo siya. Seryoso. 50 años. <laughs> ¿Cuántos años tú?
60.
60. Porque tú muy guapo en video. Ay. Eh, sí.
Cago en la puta mierda.
<laughs> Tranquilo, no lo sé tuyo.
¿Por qué se rompe?
No lo sé tuyo. Es tu culpa.
Tengo paciencia hoy. Encima se rompe. Quiero terminar ya y no puedo.
Aburido. Masyado siya nagra-rush kasi wala nang oras. Kaya aburido siya. <laughs> Sana may mahuli kami dito. Hello po. Nandito pa rin kami ngayon fishing pero so sad. Walang swerte. Hindi po kami sinwerte ngayon na makahuli ng isda. Ewan ko ba bakit walang isda dito sa Palma ngayon. Ang pangit ngayon ng fishing ni calamares, wala na. Siguro dahil pa-entra na ng verano. So, sa verano siguro maraming barakula. Gaya dati, nung nag-fishing kami, lagi yun ang nakukuha namin, barakula, serviola, para todo-todo sa ganun. Yun, uwi na kami. So far, walang huli, pero okay lang. Yan siya, busy. Busy siyang mag-fishing ng, mag-try ng calamares, pero no swerte. Temala. Mira, ha? Busy siya. Masyadong matyaga yung mag-fish ng calamar. Pero walang swerte, kaya uwian na. Nantay ko lang siya para makauwi na. Okay, bye-bye guys. Please like and share naman po dyan. Pa-subscribe din po. Subscribe to my channel. Thank you.